Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So kung nakikita nyo dyan sa aking likuran, ay iyan ay aking talampakan. So kasi may nagtatanong sa akin kung paano daw natin maiwasan na magkaroon tayo ng cracked nails o yung ating talampakan ay nabibitak-bitak. So una-una guys, cause po yan ng dry skin. Kung ang iyong skin dyan sa talampakan ay dry siya, ay maaari siyang mag-crack. At paano natin maiwasan is simple lang po guys. So bago kayo matulog ay magsuot kayo ng medyas. Ayan. So kung nakikita nyo yan guys. Ayan. So, or gumamit kayo ng mga uh, moisturizers, kagaya ng petroleum jelly o Vaseline, ganun lang guys. Tapos, uh, huwag kayong magmaligo ng matagal kasi yung pagligo na matagal is cause na uh, magsusoften yung skin mo, and then pag mamaya magkaroon na siya, pag nahanginan na siya ay magiging dry skin na siya guys. Kaya maiwasan natin maligo ng matagal. Ayan, kung nakikita nyo guys, tapos uh, mag-apply po tayo ng mga, uh, sa nasabi ko na yung mga moisturizers kagaya ng petroleum jelly o kaya ng uh, Vaseline. So, dapat po alagaan natin yung ating uh, mga, mga heels natin, yung ating talampakan, at magsuot din tayo ng komportable na sapatos. Kung nagka-crack po yung heels nyo, dapat huwag pa kayo mag-suot ng mga open shoes. Kailangan po yung close o kaya rubber shoes. So, yun lang ma-share ko sa inyo guys. Thank you for watching.